Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, pansinin niyo yung dulo ng aking daliri. Ganyan kalaki ang nabakbak na pintura.
What?
At kasama na ang masilya dyan sa wall na yan.
Aray ko!
At uh, napakalaking bahagi ng wall na yan ang mayroong ganyang problema.
What?
Kaya sa video na to, gagawa ko ng kakaibang diskarte mula sa pagmasilya at kung ano-ano pa hanggang tayo sa umabot sa finish ng pintura.
Sana all.
Kailangang maging matibay ang gagawin nating uh, pag-repair upang pag humampas ang pinto ay hindi ito mabakbak. Guys, ngayon lang kayo makakita ng ganitong klase ng diskarte. Kaya tara guys, samahan niyo ako upang maipakita ko sa inyo lahat. So guys, ang unang gagawin natin ay mamasilyahan natin yan. At ito ang nire-recommenda ko sa inyong gamitin pang masilya. Concrete epoxy A, yan ang itsura niya. At concrete epoxy B, at yan ang itsura niya. Guys, ang gagamitin nyo ay yung H B. Ha? H B, concrete epoxy A and B.
A few moments later.
So guys, sa paghalo naman ng ating concrete epoxy A and B, uh, ito ay one is to one lang. So ang ibig sabihin nun, di ba? Ay uh, kung gaano karami ang gagamitin mo na letter A, ganon din karami ang ilalagay mo na letter B. Tapos sa uh, pagkuha naman dyan, eh, hangga't maaari gumamit kayo ng magkaibang uh, stick or kung ano pa man kapag kayo ay kukuha ng epoxy para hindi sila maghalo. Kasi pag ginamit mo yung letter A, kumuha ka at ginamit mo rin uli sa letter B, merong maiiwang letter A na component doon sa B ay magsisimula na yung tumigas. Sayang naman, di ba?
Huwag mong subukan.
So, haluin nyo lang maigi yan. Tignan nyo maigi. Yung uh, letter A ba na kulay, tapos yung letter B ay haluin nyo maigi. Tapos mapapansin nyo rin dyan na even na yung kanyang kulay. So kapag uh, nakasigurado na kayo at nakita nyo na even na yung kanyang kulay or talaga yung letter A ay talagang humalo na sa letter B.
Few moments later.
So guys, imasilya na natin yung natimpla natin na concrete epoxy A and B. Ayan, dyan natin ilagay doon sa may malaking gap. Ah, total, meron namang metal paring na binabanggaan yan. Kaya ang gawin nyo, kumuha kayo ng paleta at imasilya na doon. Siguraduhin nyo lang na mapupuno yung gap na yan para maging mas matibay ang ating gagawing pangmasilya.
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. What? Ginagawa mo.
So guys, kung napansin nyo, no, nilagyan ko ng concrete epoxy yung malalim na parte ng ating wall. Hindi ito pangkaraniwang ginagawa ng mga pintor, di ba? Pero kakaibang diskarte ito. Malaki ang maitutulong nito sapagkat masyadong malaki ang natuklap na pintura at masilya dyan sa ating drywall. Ngayon, pansinin nyo naman itong nasa mismo sa may malapit sa hamba. Wala siyang binabanggaan. Paano naman ito i-repair? Guys, meron akong video tungkol doon. Iiwanan ko ang link ng video yan sa comment section, sa description, at makakakita rin kayo ng link ng video na yan sa taas ng video na to.
Another one.
Eh, pakibisita nyo na lang guys. So guys, pakita ko lang sa iyo ha. Yan, tignan mo yung parte na yan. Di ba walang binabanggaan? Yang uh, malapit sa hamba ng pinto na yan. Pero namasilyahan ko na siya. Okay na yan. Huh? Ngayon, ito namang parteng malalim ng ating drywall ay natapos ko na rin lagyan ng concrete epoxy. Kakaibang diskarte, di ba guys? Pero epektibo ito. Basta siguraduhin nyo lang na nakalubog yung inyong nilagay na concrete epoxy dyan, kaysa dyan sa nasa kaliwang parte ng screen. Ibig sabihin, mas malalim siya. Yung wall nyo na kailangan nakalutang siya kasi hindi na tinatabla ng ordinaryong liha yan. Kaya yun lang ang masasabi ko sa inyo guys ha. Siguraduhin nyo lang na nakalubog yung nilagay nyong concrete epoxy dyan sa ating drywall.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
So guys, bali naghintay ako ng halos twenty-four hours para makasigurado ako na yung ating ipinahid na concrete epoxy ay tuyong-tuyo na. So ang susunod na proseso natin ay mamasilyahan naman natin siya. Siyempre ng kakaiba uli, di ba? At ang imamasilya natin sa kanya ay boral. Yes guys, boral. Hindi ito pangkaraniwang ginagawa sapagkat ang boral ay ito ay iminamasilya sa mga duktungan ng mga gypsum board or kahit sa mga hardiflex. Pero sa presyo, sorry, nagkamali na naman. Ha. Pero sa prosesong ito, yan ang gagamitin natin.
Guys, kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na ito at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. Guys, sa prosesong ginagawa natin sa ngayon, ay siguraduhin mo lang na malalagyan mo ang lahat ng parte, lalo na yung malalalim ha, ng ating drywall na yan. Hindi baling medyo bumukol yan or medyo mapakapal ka dahil may gagawin tayo dyan. Ang susunod na gagawin natin dyan ay babarahin natin yan. Kumuha kayo ng isang uh, kahoy na kahit anong kahoy na manipis, tapos yung pinakadulo niya ay pantay. Yan ang gagamitin natin na pagpantay dyan na sa ating drywall na yan. Kapag nakasigurado na kayo na halos nalagay nyo na lahat, ayan, ganyan ang gawin nyo. Magsimula kayo sa pinakababa at pagkatapos ay hilahin nyo sa papataas. Mapapansin nyo guys na unti-unti nang pumapantayan. Ngayon kung sakasakali na hindi pa siya masyadong pumantay ay huwag kang mag-alala dahil meron pa tayong ipapahid dyan na susunod. Basta ayusin nyo lang ang pagbara at pagkatapos iintay natin siyang matuyo, tapos next procedure na tayo.
<laughs> Yeah, boy.
So guys, pakita ko lang ha. Ito yung uh, natapos na nating masilyahan ng ating uh, boral. Pansin niyo, no? Hindi pa siya masyadong perfect at medyo malalim pa rin. Kasi di ba napakalalim ng ating ire-repair dyan. Pero huwag kayong mag-alala. Meron pa tayong gagawin dyan. Basta siguraduhin lang natin na matuyo yan. At pagkatapos, pag siguradong tuyo na yan, meron pa tayong ipapahid dyan. Guys, tignan nyo, medyo malaki na ang nagiging improvement ng ating wall. Basta sundin nyo lang ang bawat proseso na tinuturo ko sa inyo. Isiguraduhin ko na magiging maayos at maganda ang ating magiging finish. So guys, hintayin lang natin matuyo yung ating ipinahid na boral. So guys, ang susunod na proseso na gagawin natin ay papahiran natin siya ng concrete sealer ng A plus. Guys, isa ito sa napakalaking tulong dyan sa ating wall. Kasi drywall yan, tapos ang laki na nabakbak na masilya at pintura, di ba? Alam naman natin na hindi masyadong advisable na gawin yon. Pero sa pamamagitan ng mga prosesong itinuturo ko sa inyo, ay uh, makakatulong yon na maging matibay ang ating uh, drywall at kung sakaling humampas ang pinto, ay hindi ito mababakbak. Guys, uh, itong concrete sealer na to ay marami rin pwedeng paggamitan. Halimbawa, naka-encounter kayo ng skimcoat na medyo chalky, di ba pagkatapos nyo magliha, papahiran nyo siya ng primer. Suggestion ko lang guys, bago kayo magpahid ng primer, pahiran nyo muna siya ng concrete sealer.
At pagkatapos, hintayin siyang matuyo at saka kayo magpahid ng primer at kung ano-ano pa. Magandang, mag, sorry, magandang gamitin yan guys at effective. Ganon din dun sa mga pintura na mga luma na may mga mantsa, may sulat ng ballpen at mga crayola. Bago kayo magpahid ng kung ano-ano, pahiran nyo rin siya ng concrete sealer para yung mga mantsa na yon ay masealed. Kasi kung hindi yung gagawin yan, kapag kayo ay nagmasilya o nagpintura, kakatas at kakatas yan. Pero sa pamamagitan ng concrete sealer na ito, mawawala na yon at malaki ang maitutulong niya. So guys, uh, balik tayo sa topic natin. Bali itong ginagawa ko ay gagawin natin yan doon sa buong uh, minasilyahan natin ng boral. Pasensya na nga pala kayo guys kung medyo magulo. Kasi yung kaliwang kamay ko hawak yung cam, yung kanan, yan naman nagtatrabaho. Wala tayong cameraman eh. So di ko na ipapakita sa inyo ang kabuuan ng ginagawa kong pagpahid ng concrete sealer para hindi na rin masyadong mahaba ang video. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya pag natapos ko ng lahat.
One hour later.
So guys, ayan yung naging resulta ng pagpahid ko ng concrete sealer. Bali, inantay ko siyang matuyo at pagkatapos ay sinapawan ko siya or minasilyahan ko uli ng skimcoat. Kasi may mga parte rin, sorry nagkamali na, may mga parteng malalalim pa rin dyan. So, skimcoat na nilagay ko. Nung makumpleto ko na at nakita kong maayos na, wala na yung malalalim, ay iintayin lang natin siyang matuyo. At pag natuyo na siya, lilihahin na naman natin siya. So guys, kung sigurado na kayo na tuyo na yung uh, inilagay natin na skim coat, ay lihahin natin siya ng two twenty grit na liha. Mas maganda kung meron kayong sanding machine. Pero kung wala, kung walang kayo ng kaprasong kahoy, okay na yan. Pero advice ko lang guys, ha, huwag kayong magliliha ng wala sa, sa dalawang sinabi ko. Sigurado ako hindi nyo yan mapapantay. Lihahin nyo rin yung may kanto mesa na yan kasi isa yan sa nagpapaganda ng ating trabaho. Kapag hindi naging maayos ang kanto mesa na yan, eh sayang naman. Ngayon, pagkatapos yung lihahin yan, medyo kapakapain nyo, salat-salatin nyo ng kamay nyo na tama na or pantay na yung ating uh, project. Ngayon, kapag napantay na, edi next procedure na tayo, guys.
Few moments later.
Guys, kung natapos na kayong magliha ng ating wall, ay kumuha naman kayo ng walis tambo. At yon ang gagamitin nating panglinis doon sa mga alikabok na nakakapit dyan sa ating drywall. Siguraduhin lang na malinis, ha?
Few moments later.
So guys, pasensya na kayo kung medyo mahaba na ang ating video. Kasi guys, kailangan lang nating makasigurado na yung ginagawa natin ay tama at hindi mababakbak at magiging matibay. Kasi kung mamiss, merong tayong mamiss na kahit isa dyan at nagpipinis na tayo at nabakbak yan, napakalaking problema. Back to zero tayo niyan.
Oh no!
Kaya kailangan makasigurado tayo matibay ang ating ginagawa. So ang susunod na proseso naman natin ay papahiran uli natin siya ng concrete sealer ng A plus.
Yeah, boy.
Guys, kung uh, sigurado na kayo na tuyo na yung ipinahid nyo ng concrete sealer, ay pwede na kayo nga magpahid ng primer paint. Sa klase naman ng primer paint ay kayo na ang bahala kung ano ang gagamitin nyo. Marami naman kasing klase ng primer paint. Pero para sa akin, itong uh, flat latex ng Boysen ay sapat, sapat na. Sorry, nasa mid. Bali, isang mano lang ang gagawin nyo diyan sa ating drywall. So guys, natuyo na yung ipinahid ko na primer paint at uh, pinasaliha ko na rin siya. So ang susunod na gagawin natin ay magsisimula na tayong mag-top coat. Sa pag-top coat naman guys ay depende yan sa inyo kung anong klaseng pintura ang inyong gagamitin. Pwede kayong gumamit ng gloss latex.
Another one.
Pwede rin kayong gumamit ng mga elastomeric paint.
Another one.
At pwede rin kayong gumamit ng semi gloss latex tulad ng ginagamit ko na yan. Siya nga pala guys, dagdag ko lang baka makita nyo na bakit baby roller ang ginagamit ko. Guys, alam nyo, pag gumamit kayo ng baby roller, yung pintura na pinapahid nyo ay talagang naidapang-dapa ng baby roller na yan. Huh? At isa pa, naiiwasan na masyadong magkaroon ng maraming balatsuha yung ating finish. Kasi kung mapapansin nyo guys, gagamit kayo ng malaki na roller, yung seven inches or nine inches, tapos hindi masyado maganda. Pansinin nyo ang finish nyo, marami siyang balatsuha. Pero pag sa baby roller ang ginamit nyo, maiiwasan nyo yun guys. Hindi ito pang-arawan guys ha. Pas, mas maganda kasi ang finish pag ginamit ng baby roller. Kaya nga pala guys ha, itong pagpahid ng ating top coat ay uh, isang mano muna. Pagkatapos niyan, iintayin nyo siyang matuyo. Depende yan sa panahon at lugar. Siguro mga tatlong oras. Ngayon, kung talagang sigurado na kayo na tuyong-tuyo na yan, saka na kayo magpahid ng second coat. Bali, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano ang magiging resulta pag tuyo na yan at kapag napahiran ko na ng second coat. So guys, ayan ang naging resulta ng dalawang beses kong pagpapahid ng top coat.
Mission complete.
Kayo na po ang humusga. Guys, kung nasiyahan ka sa video na to at nakatulong naman sa'yo, baka naman po pwedeng bigyan mo ako ng isang like. At kung ikaw ay merong tanong or concern about our video, ay just comment down below lang guys. At kung ikaw naman ay interesado sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa'yo na mag-subscribe ka sa channel na ito Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. So, hanggang dito na lang muna tayo guys! See you around!